AJ Raval opisyal nang ini-reveal ang mga detalye sa anak nila ni Aljur, AJ nagdadalamhati. Marami nga ang talagang nagulat at nabigla sa mga rebelasyon at pagbabahagi ni AJ Raval ng mga detalye tungkol sa kanilang mga anak ni Aljur Abrenica. Matatandaan na, una nang napabalita na may dalawa na umano silang anak, ngunit sa naging sagot ni AJ kay Tito Boy Abunda, ay personal na ngang inamin ni AJ na mayroon na umano itong limang anak.
Nay, Tay, Kapuso, please welcome AJ Raval.
Malungkot din na ibinahagi nito ang kanyang pagdadalamhati sa pagkawala ng ikalawa nitong anak na sinabi nitong isa na umanong anghel. Kasama rin ni AJ ang ama nito kanina kay Tito Boy Abunda.
Magkano bayad niyo?
I understand. Oh.
Sorry po.
No, that's okay. One day, ito, mapapanood ito ni Ariana and she will be proud of you. I didn't know, I'm sorry. Oh, hindi ko alam. Aaron is an angel.
She's an angel. Meron po siya.
Okay.
And then, third one is Alkina, yung panganay po namin ni Aljur.
Okay.
Junior, and then Abraham.
So, with Aljur, you have three babies.
Yes.
Oh. And then you have an angel, and then you have
Abraham.
Abraham. Okay. AJ Raval o AJ Abrenica?
AJ Raval.
Sweet, spicy.
<laughs> Sweet and spicy. <laughs>
Love, career.
Love.
Hot mama, hot girlfriend.
Hot mama.
Abs ni Aljur, arms ni Aljur.
Both.
Titig ni Aljur o birit ni Aljur?
Birit.
<laughs> Kailan pinaka-sexy si Aljur?
Pag bumibirit siya.
<laughs> Intriga o fast talk?
Fast.
<laughs>
Alright? Sige boss, here po muna tayo. Please. Sorry po, inside lang po. Mag 360 lang po ako.
Galing!
Ayan.
Maganda ba ito? Alam mo Pure Gold dati, saka yung Pepeton.
Ngayong araw na yan.